Good morning po mga kabox. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? At ayan si Che.
Good morning po mga kabox.
Ready na si Che. At ngayong araw mga kabox, uh, ayusin namin yung aming pananim kasi thanks God, umulan na ho kagabi at malakas ang ulan mga kabox.
Sunda ka din eh.
Kaya oh, dalawang, dalawang gabi na ang ulan.
Dalawang araw na.
Pwede masigla-sigla na yung pananim natin. At uh, pwede na tayong magpataba dahil uh, babad na sa, sa tubig yung ating pananim.
Good morning. Good morning.
At good morning, Liam! Si good morning po. Oy, kaganda-ganda naman. <laughs> Wala sa ayos. Hindi po. So ito po, uh, bali ito yung aayusin namin kasi uh, ang tawag dito. Ayan. Ito, wala na to. Dapat na itong tanggalin na, no? Pero dyan na muna eh, no? Kasi yung uh, alugbate namin mga kabox, eh ako kadiahan.
Dali taman. Ha? Dali taman, dali man taman ang alog ba?
Oh. So, ayan. Bali, tatanggalan ng talbos para mapakinabangan sa mga kapitbahay na gusto. Maibigay namin yung mga talbos. At ito naman, uh, yung mga puno, itatapon na namin. At saka, mag-ano pa ako ng okra. Yung okra natin. Harvest tayo ng okra. Okay, meron dito oh. Pwede bang ano, di naman, di naman po ni baligya. Pero ako rin yung bali-balion. Hmm. Oh, diba? Okra. Kaganda. Di sana ako ni kuhaon.
Kana kuha na na.
Ugma, pwede pa man ni ugma. Gamay pa man kay siya, sayang.
Kung ko na ilami.
Ina ni kadagko. Daghan lagi okrahan. Wow. Thank you, Lord.
Kuha na lang na kay ang makuha ang makuha nimo karon ng pagdaghan ihatag ang uban.
Sayang gamay pa man kay ni. Sige na lang. Kuhaon na lang nato.
Dili lagi diyo.
Ang ganda ng okra mga kabox oh. Hmm. Ha? Daghanon? Oh, sabi ni Liam, damihan daw. Hmm. Ay, hindi hindi ko na kaya i-ano. Hindi ko na mahawakan. Ang dami.
Ito mga kaboks, ang dami oh. Okra.
Ay! Ay! Tuna!
Ha?
Ay!
Ang gaganda ng okra natin mga kaboks. Ayan, shoutout nga pala sa ano, Alvin the Box Supporters Group. Ayan. Ang ganda oh.
Oh?
Oh.
Nakuhaan pa yan kahapon.
Nakuhaan to kahapon?
Mm.
Nag- Nagulay ka?
Wala. May nangingi.
Ah.
Di ko ang isa pa.
Ha?
Di ko ang isa.
Di na kay ato nasudan.
Marami nang nakinabang ng okra natin.
Oo. Oh. Yung okra kasi, uh, every other day, kung hindi lang iinitin ang iinitin, kung ulan lang paminsan-minsan,
Oo, kahit, kahit, kahit nung nag-init.
may nakukuha pa rin siya pero hindi ganito.
Oh.
Hindi siya gaano karami. So ito mga kaboks, dahil nagkakarambola na, at saka hindi na rin maayos yung sitaw natin, kumbaga nag-clearing na siya. Tatanggalin na lang natin to para malinis. Tsaka itong alugbate natin, oh. Kan, pakita mo ano. Hindi na siya ganong malago, tapos may mga ganito na, ibang ano, kaya tatanggalin natin yung ano, dapat puro alugbate lang yan. Pati dito, ayan, kagaya nito, yung kamote natin na namumunga, papatayin nito. Itong tinatawag naming five fingers na talbos. Kaya tatanggalin natin to. Ito lahat. So, eto na nga mga kabox, bale ito yung nangyari. Kaya namin tinrim cut yung mga gulay-gulay natin kasi ito, itong gulay kasi na to, itong mga ganito ang dahon. Ano to eh, kumbaga nanga-under sa mga ibang pananim. Kagaya nito, yung alugbate natin, imbis hanggang dito yan, uh, tinatabunan ng dahon niya, namamatay yung mga alug alugbate. Kaya tatamnan na naman ulit to. So yun si Chi oh. Nagkape na dahil tapos na, kakatapos lang ho namin kumain.
At uh, ito yung mga nakuha namin mga naging damo na gulay. Kumbaga naging perwisyo sa ibang gulay, sa ibang katabi niyang gulay. Gaya nito, nasira o kaya kinat namin doon tsaka rito para maging malinis. At tsaka yung mga ito pala, itong mga tuway na gagapangan ng mga sitaw, tatanggalin na to kasi ano, uh, madumi pala siyang tingnan mga kaboks nung may gumagapang na. Madumi pala siyang tingnan kung ihahalo natin dito sa ano, sa mga ibang pananim natin. Kaya mag-aano kami, maglilinis kami ulit, ang magsiset up para sa mga gapangan. Pero yung dun sa harap, okay na yun. Pati nga rito, yung ibig ko sabihin yung ano, yung sitaw, okay na yan. Eh dito rin, patay rin yung mga alugbati natin. Hindi rin naka-survive sa ano na ito. So bukas na lang kami magpapataba kasi kapos na kami sa oras, babiyahe pa kasi rin ako eh. So ayan, bukas po ulit. So ayan, magandang hapon po mga kabox. At uh, eto, ready ready na si Che. Uy, may mga sinampay pa tayo dyan ah. Umulan kasi mga kabox. Tapos yung uh, ano namin, hindi pa ganong tuyo kaya andyan sa gilid. At ayan si Che, dahil yun nga, etong ano, no, nakarang araw pa yon na ano namin, na tanggal namin ano, hindi lang namin nasundan kasi kinabukasan nagsimba ng maaga, tapos biyahe ng maaga.
Hirap pa init.
Eh ngayon, oh, ha? Kanding? So ngayon tama-tama, uh, umulan ng mahina. So tama-tama pwede tayo magpataba.
Pataba.
Okay. Magpapataba kami mga kabox ngayong hapon kasi uh, maaga kami bukas um, pupunta ng Bukidnon. Mm, sige, ikaw na bahala unsa imong patabaan. Nak, diara ka na kaya nag-ulan. Silong, silong. Sit down na kaya, sit down.
Ah, oy, start sa kadri sa imong sili.
Sit down. Oh, yung sili ko. Alam niyo naman si Alvin the Box mga kabox na pinapapak yung sili kaya nagtanim na ho ako ng sili. Ba, kaya tipid mo naman mag abunuhan.
Ana ra no.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim, pito, walo, siyam, sampo, labing isa, labing dalawa, labing tatlo. Oh, isipin mo yan, labing tatlo. Naudlot pa yung panglabing apat na sili. Puro siling manghang ho yan mga kabox. Yung native ba, yung maliliit. Ayan. At eto yung ano, napagtamnan na pala to ni Che. Kasi nasa biyahe ako, kaya siya na yung nag, nagbago nito. Kaya tamnan niya na yung ano. Ay, saan ni kabunuhi?
Dili sa oh.
Ano lang.
Hmm, yan. Yung uh, alokbate natin mga kaboks. O sa amin, alugbati. Apili ang tangladan. Para mas mugwapa pa yun siya. Hmm, di ba? Ang ganda na ho ng tanglad mga kaboks na bagong lipat ko.
Sure ka, yan na ako.
Bago. Oo, ana, sige, okay lang yan. Yan. Ay, budog. Tapok-tapok ka ka ng mura sa kag ano, nag, nagsabog ko ka ng ah, ako sa ganyan. Ako sa ganyan. Para yung nagsasabog ka ng ang tawag dito?
Para sa palay?
Palay. Yung gano'n, no?
Sure ka, hindi yan masira ha?
Hindi yan nasisira. Mabilis lang malusaw yan.
Sabi mo ha?
Oo.
<laughs>
Nung nasa bukid tayo, na ako lang yung bumababa, ako yung nagpataba nito na ganito lang, oh.
Mm.
Hindi naman nasisira. Kumapal pa. O, sampa. Apil pa na eh?
Oh. Tira ka kay ulan. Ulan man, ulan. Maganda kasi tingnan mga kaboks pag mataba. Tapos siyempre masarap din.
Oh, pati yun dito sa harap mga kaboks. Wala, na ano talaga sa... Hindi talaga marunong to si Che magsabog ng ano.
Unsa? Ana siguro.
Hmm, sige, ikaw na bahala. Oh, 'di ba? Sunog na sunog sa ano, walang walang talbos na healthy. Hmm. Eh ngayon, mm, paminsan-minsan nang umulan, hindi pinataba na namin para gumanda. Oh. Pati itong ano namin, oh. Ah, alokbati, 'di ba? Wala, na ano talaga sila, you know? Yung ulanhan, hindi pa siya ganong anuhan ba? Wala pa kinakabuhi sa mga tanom. Pero yung sitaw natin, wala na, palitin na rin.
Kalamunggay.
Na siya. Hindi, okay na yung kalamunggay.
Akong kanon.
Marami ho kayong kala, uh, malunggay dito. Isa, dalawa. Meron pa doon, tatlo, apat. Uh, bali, anim lahat dito. May tanim pa kami doon na tatlo din, siyam. O, maliban pa doon sa likod. O, marami ho kaming malunggay dito. Kaso nga lang, yung malunggay, nagaganyan siya oh, sa sobrang init. Hmm, okay na yan. Dili magpaulan, dili magpaulan. Dira ka kilid, daplin, dira ka daplin. Sit down na ka diya, sit down. Dito na dito. Dito na kape. Dapat ako kape dire dito. Wala na na. Na. Wala, basta na siya mabasa.
Ha? Ang patubig?
Dito na kayo, sit down na, sit down.
Nalagi.
Pati si Lia mga kabok, nagtitipid sa tubig. Mauubos na yung tubig na dala ni Che. Ano si Lia? Ha? Buno na mama? Sabi ka kabatunan.
Ayan. O, di ba? Kaganda na ho ng ating uh, talong mga kaboks. O. Ang ganda na naman pagpataba ni Chi, oh. O, di ba? Talong na talong na yung dahon niya, no? Lumaki na siya kahit pa paano. Kailangan siyang basahin mga kaboks. Para hindi kalkalin ng mga manok. Tapos pataba. Ay, nako. Tataba na rin talaga yan. Hmm. Itong talong mga kaboks, isang di pa yung agwat kasi papalakihin natin. Kagaya ng mga ibang uh, ang tawag dito? May ibang magsasaka na ano, na gumanda talaga, na malalaki yung talong nila. So yun yung gagayahin natin, papaganyan natin dito, papalaki, papalaki natin talaga. At uh, ayan, kape po tayo. Dahil meron ho kami tinapay. Hindi kasi namin maubos-ubos tong tinapay na binili, binili namin ngayon na ibabao namin mamayang umaga.
Pan. Pan.
Ha?
Pan.
Paano? Say hi muna. Hi. Nasi, na, nakauntapan.
Kauntapan.
Kape po dayon ta.
Kape.
Kape po.
Kape po.
<laughs> Ayan, may kape na ho si Che. Alinan, magkape na tan. Wow!
Papa na?
Hmm, sige mo na.
Kain po.
Kain po.
Tinapay po. Sabi, tinapay po. Tapos kape. So, naisipan namin kainin yung kalahati ngayon kasi para sa para bukas naman yung isa, ah, kalahati. Kasi madaling araw kami biyahe bukas.
Para may baon.
Oh, wa.
<laughs>
Wow, oh, ay, Aubrey. No, no, dili Aubrey, ano ra? Ano no? No? Mm.
Na?
Say thank you, Lord.
Pangku. Pangku.
Hindi na hitang, hindi na hitang. Hmm. No. Happy birthday to you daw.
Hmm, ano ito? Oh, kasi sa birthday.
Happy birthday.
Ah, kinsa?
Kinsa? Kinsa birthday? Kang?
Kuya Vincent.
Kuya Vincent? Nung nalaman kasi niya mga kaboks na pupunta kami kay Vincent kasi third date anniversary ni Kuya, ni Vincent.
Hmm, sa birthday.
Kinantahan niya, kinantahan niya na ng happy birthday.
Akala niya birthday.
Kani.
Pag mamunga ng talong, ang daghang kanan ba? Hindi, isa ko na pagtanong.
Ay, sana kay luwag ng kamunggay.
Diba? Ibak na na ano? Hmm, ano pa? Hmm. Ako pikas eh. Dire ko ikaw diha. Eh.
<laughs>
Pakidungan dito guys. Di pwede puli-puli. Puli-puli lang.
Di kita na sabi. Gidungan ta. Sige. Kita. Sige. Tak, tak, kita dua. Kita dua.
Ay. Sayang. Na ikaw mama, mama, puli-puli lang.
<laughs>